Ito, iba-ibang klase ng kape, oh. Ang bango. Yan, oh. Sunrise Blend, Signature ba yun? Jamaican Blue. Nakahanap tayo ng kwan sa ang kape, oh. Ang bango. Pacific. Espresso. Italian Roast. Colombian. Ito yung masarap, Colombian. Ito. Yan. Costa Rica o yan. Single origin Brazilian. Island. Ethiopian sa no, Sumatra. Okay. Colombian. Fresh. Decaf. Pacific Sunrise. Buksan natin. Oh, ang bango. Half cup. Yun, no? 15.99 na pound. Ito naman ito. Ito yung vanilla French. Yan. Ito. Ang bango, oh. Dark chocolate. Coffee. Oh, ang bango. Ito, hazelnut, oh. Brown butter toffee. Chocolate raspberry. Toasted almond. Oh, cinnamon crumble, oh. Chocolate French vanilla. Caramel salt, see? Chocolate lava. Cape cinnamon, southern pecan, southern spice rum. Amoyin natin ito, southern spice rum. Ang bango. Oh. Ito ang kape. Nga sila naka-barrel, oh. Yan. Barrel.